MC nga ako eh. Hindi kayo muna. Tol, asan na? Tol! Ito ka! Roberto! Doon ka! Doon kayo, Tol. Sige na, Tol. Tol! Hindi ka na nga. Ikaw naman bisita ka. Kailangan. Ganyan kami magpaunlak sa bisita, Tol. Roberto! Okay. Tol, patindihan to ha. Siyempre, may mga audience impact tayo. Okay ba sa inyo yan? Okay ba? Okay. Tol, doon ka, Tol. Okay. DJ, pasok. Please welcome Founder Nelson. Ayan na! Ayan na! Founder Peter! Pila-pila. Founder Moicy! Yes! Oh! <laughs> Founder Rupert! Yes! Siyempre, ang pinagmamalaki, Founder June!
오빤 강남스타일.
Ayan na! Yes! Tol! Wala, mahihain yan eh. Chairman Maki! Chairman Maki!
Ay! Tingnan mo.
Yan.
Naka-white.
Vice Chairman Orbito! Yan.
Aray?
Okay. Siyempre, huling-huli.
Messi.
Chairman. Nasalanta ng Bagyong Pablo. Ang bigas, ibigay.
Okay, palakpakan.